So yung ano, ano lang ako, tapos sundal ako, marami talaga naman to.
Pag isa-isahin mo yung mga
Ayan, nakalibre kami ng <laughs> libreng pamasko. Kahit March pa lang. Pamasko. May pagkain, higaan. Kasi kaysa itapon. Ayan. Nakalibre kami. Ayan, puro libre lang. May air fryer din. Ayan, libre sapatos. Kaya nga eh, <laughs> pamasko. Parang December ah.
Tamo pa sa sapatos, parang aluwag-luwag sa'yo.
<laughs>
Kitang-kita.
Hindi, pero carry lang.
Kitang-kita. Pero na, hindi pa ginanyan mo siya.
Kasi sapatos lang siya eh. Oo.
Okay na yan.
Wag lang siya sandals.
Oh.
Pwede yan. Hindi ko alam kung nasa yung isa eh.
Ilagay mo pa sa ano, doon sa, ano, hindi mo na dadalhin, hindi yan bukas.
Kaya Nagasa na.
Oh, tama! Ay, galing. Lower kay ano. Balak pa na ako. Para saan? Oy, ito yung isa, Karen! Pampainit.
Ano?
Oo, tag-isa tayo.
Ayun pala. Nakalagay pala.
Para saan? Sila.
Ano yan? Charger yung ano? Charger yata nung ano? Initan.
Ah, and di, ilagay mo to doon, charger ng initan natin. Saka may, magagamit ko sa winter. Atin lahat yun. Para sa atin lahat yun.
Hindi. Ano pa? Ayan, kaulo. Magagamit yan. Maliit.
Uy, may strainer tayo.
Ito, ano? Blender.
Karen, sakto to sa kama mo pang ilalim. Pang ilalim mo na lang. Tapos sa cleaner mo. Ay!
Ano yan?
Ito, maayos. Ate, ito, maayos tayo.
Pang picnic tayo. <laughs>
Salamat po sa <laughs> kay Santa Claus.
Pasko ng pagkabuhay.
Kawawa naman yung mga boys. Ito ang mga dala nila, guys. Galing sa isang oras na biyahe. Hinakot nila.
Wala yan. Tira mo yung ano namin, no?
Ayun, pwede nga yan dito sa amin, no? Pag may mga okasyon-okasyon, mga libre.
Pwede yan pag ano, may mag-inom-inom tayo, tas ano, kala mo naman nag-iinom.
Para tayong na, ano ah, nanalo sa, ano ah, kay Kuya Will. Kaya yun, no.
Ano yan?
Ganun lang to eh, spray lang to.
Ah, yung oil. Hindi yan oil.
Oil yan.
Oil yan?
Yes.
Kala ko nga, ano, eh, pangkabukan mo.
Lagayan kasi ito ng pabango eh. Ng ano, yung alcohol pala.
Talaga? Sayang.
Branded pa to, China.
Yung alin?
Yung ano, tawag yan? Yung pa-fryer.
Kalibre po kami ng <laughs> shampoo, conditioner. Ayan. Buti hindi pa ako nakabili. Bibili pa naman na ako ng shampoo. <laughs>
Lotion.
Mag-iiba na naman dapat ako.
Sa inyo na! Sa inyo na! Marami kami lotion.
Vitamin E.
Ano naman, electric.
Parang kayong nasa ano ah.
Pakimine na lang po.
Ang ganda!
Mine electric kettle. <laughs> Rice cooker. Mine rice cooker. <laughs>
Uy, may sardinas!
Platuhan.
Ano to, kape? Cappuccino! Magdala tayo nito bukas.
Ito, oh. Buti hindi ito nabasag. Ganda pa naman.
Oo, ang ganda niyan. Pag may bisita tayo, may presentable naman.
<laughs> Ilan na naman tayo sa ano eh. Magagamit lang pag may bisita. <laughs>
Dito,
May libre ulit na baso. Mine. <laughs> Baso.
mine baso.
Mine baso blue. Charing. May blue pa eh.
Ito, mine.
Ganda oh.
Meron po tayong libreng ano, oh.
Nakalibre po kami.
Mine po, ang ganda po, oh.
Yay.
Mine, napakaganda po nito. Hindi po siya babasagin, pero babasagin po. Kahit ibagsak, hindi po mababasag.
Mine Quaker Oats.
Oh, ito lotion.
<laughs> Sa inyo na yan. Libreng higaan.
Lotion nyo to. Wala lang ang kailangan nyo dyan. Tingnan mo, tingnan mo.
Ay, sorry, sorry. May libre nga ulit.
May pasang.
<laughs> Pa-party. Instant ano ah. <laughs> Kulang na lang yung lalabas sa box na ano ah, babae ah. Tapos sasayaw-sayaw. Ang ganda. Pang party, sakto yan pag may celebration dito.
Panis. Harbor din ako.
<laughs> Ay, puti ka.
Sa pen, sa pen, sa pen.
Kumot. Tek.
Oo. Yan yung Yan yung premyo ko.
Ito.
Guys, so,
Oh. Sangkalan. Grabe ang dami ng sangkalan.
oo, kasi papakulo.
Ano air fryer? Akala ko ano lang yan, ganyan lang.
Yung chicken.
Kasi ganito yung gusto kong order. Mas
Eh, ano yan? Maganda yung sa buong chicken.
Ito ang pang-penale. Ito talaga ang maganda. Yeah. Libre kaming, ano, 1 week pa lang daw ito nagagamit, guys. Naibigay na kagad sa amin. Ganda, air fryer. Ano siya. Libre. Ay pala nito. May mga libreng sapatos. Tsinelas. Ay, may lampshade. Taroy. Patingin. Oo, oh, maganda. Ganda.
Kahit ako kailangan ko rin yan.
Yan na po, pinagtambakan na namin.
Ay, sa'yo! Mamaya ka?
Dami.
Sana lang ako tapos.
Mamaya natin i-video ulit yan.
Hindi sa Pilipino.
Eto na nga mga Mars.
Okay.
Ayun o, yung kulay ano niya.
Meron na po tayong nabunot sa mystery box.
Raya.
Ito yung bata yung bata mo.
Yes, meron tayong nabunot ulit sa mystery box.
Oh, yeah.
May pamasko po tayo nakuha.
Ano pa natin niya? Yo! Grabe!
Sa'yo yan. Okay, it's mine.
Okay, meron naman po tayo nakuha. Ang gaganda.
Okay. Ayan, no. Tag-iisa kami.
Ito mo muna.
Yan guys, may nakuha po tayo ulit.
Ito mo muna.
Oo, nakabit. Ay,
Para sa susunod na
Hindi, tingnan mo yung isa.
parang wala.
winter.
Ay, wala, Jer.
Ganda oh, parang bata pa.
Wala. Wala. Bakit hindi mo napindot?
Hindi ah.
Napindot mo?
Ganda. May nakuha naman po tayo.
Oh, may nakita pa akong isang ganyan.
Na po.
Parehas. Ano na lang, Jer.
Ito na lang.
Okay. Ay,
Okay.
ating magkapatid.
<laughs>
Sorry, sir.
Parang ang hirap maging masaya pag alam mo nasa likuran mo mamalas.
Kaya nga, parang ayaw ako.
Parang ano, hindi masaya. Aray ko.
Grabe ka. Kaya, saya nga ako para sa
Yeah.
Galing na.
Hindi, yan lang. Kasi halos magkaparehas. Yan na lang.
Ikaw, mamili tayo. Ikaw naman ang mamili.
Sige, kahit ano lang. Kahit ano lang sa akin. Kung ano mapipili mo, yun ang matitira sa akin.
Ito na lang, t-shirt.
Pili.
Okay, meron na po. <laughs> Meron na po tayo nabunot.
Meron na, napili.
Live selling na lang yan.
Ha?
Live selling.
Ang lakas nga maka-live selling.
Naman to.
Ay, ikaw naman mamili.
Ano pipiliin ko? Kahit ano.
Kahit ano.
Ito na lang. Ito nandito na sa akin.
Yan lang sa'yo.
Sa'yo na yan.
Okay. Meron na po tayo ulit nakuha.
Sa'yo na yan. Kasi may ganito ako, naalala mo. Naalala mo may ganyan ako. Ikaw wala pa. Oh. Ikaw na yan, sa'yo na yan.
Yan, may pangpandong.
Kasi puro itim na ako eh.
Yes.
Ikaw naman mag-itim.
Ayun na.
Ano yan?
Ito ko.
Parehas lang yan.
Ayan na lang sa'yo.
Sa'yo na yun.
Ano lang yung pad?
Okay po, meron naman tayo
Mas ito yung Dapat na kayo. Oh, ano ito?
Ah, kay Karen yan.
Ang lakas mga pang-zumba niya na.
Karen, kay Karen.
Mukhang zumbarera si ate ah. Zumbarera.
TikTok.
Ano?
Ayo.
Oy, pero,
Ano ba to?
Oh, sa'yo na yan.
oy!
Ah, sa'yo na to, oh.
Ah, ayan.
Ayun.
Pang Saudi.
Gusto ko to, Wiggy.
<laughs> Siguraduhin mo magbabalbas ka pag sinuot mo.
Ah, <laughs> gusto ko to, Wiggy.
Pa kanina yan ang trip mo.
Okay.
Akin naman to.
Ayun ang maganda.
Hindi ko alam kung anong itsura ko dito, ah, kasi parang pang
Okay.
Sa pink.
ano eh. Parang pang ano to eh.
Ah, bagay niya. Meron ka na ganyan, di ba?
Sosyala.
Ay, bagay.
Okay.
Okay.
Ito naman po tayo nakuha.
Oh, ayan. Ayan.
Parang ako na yun. Ayan, eh, maganda. Ito, kailangan ko to. May kapartner pa ba to?
Ayun, ang akin yung isa.
Ayan.
Ayan. <laughs> Eksakto, ayaw tayo pag-awayin.
Sakto, may pang-winter tayo.
Hey. Thank you so much.
Kailangan natin magtabi talaga.
Gawin kaya natin sa yung ano, yung
Sa winter.
Ha?
sa banana, yung bus.
Talong? Eto, oh.
Diba?
Piliin mo na.
Ah.
Ikaw na mamamili kung anong gusto mo.
Sige, ito na.
Ito na.
Okay, meron na po tayo nakuhang
Oh, ito, sombrero. Akin na lang kasi may sombrero ka.
Sige, G.
Wow, may shade, oh.
Meron po pala tayo dito pang Zumba.
Yeah.
Mayroon.
Bagay kay Karen niya, may
Natatawa ako sa <laughs> kawawa naman yung mga walang.
Lord, patawad.
Kawawa naman napapala ng mga walang ano.
<laughs> May pang-zumba po pala tayo dito.
Mga walang
Grabe yung mystery box din, oh.
Pang
76 lang. Wig pa, oh. Wig pa. Bagong-bago pa yung wig, oh.
ano naman ako.
Ay po, meron na po nadagdag sa Mr. Box. Eto.
O, yan na sa'yo. Nakakuha ko ng itim eh. <laughs> Sa'yo na. Pares tayo. Para mas madami yung itim ko kaysa sa'yo mas madami puti.
Kaya mo siya sa taas.
Ay, meron na po tayo.
Ito, sa
<laughs> Nababaliw.
ito, pangkalahatan to.
Ano yan?
Pag naliligo kayo, gusto niyo maghakbat lang. Yan. Ulo, sa ulo. Papel yan nilalagay ko.
Wala na nga akong buhok eh. Magaganyan mo pa ako.
<laughs> Eh, sorry.
<laughs>
Wala akong mapili kahit ano, te. Ikaw na lang mamili. Hindi ko alam eh.
Ay, belt.
Akin na lang to puti. Ah, sa'yo na lang to puti.
Sige, G. Sige, kahit ano.
Ito na lang.
Sige na, oh, mas sa mata.
Puro white ka. Hindi, sa'yo na lang.
Okay lang, kahit ano sa akin.
Sa'yo, sa'yo. Okay na, kasi puro white ka na. Ah.
Ikaw na mamili. <laughs> Nahirapan ako pag ang dami pinagpipilian eh.
Pikit mata na lang tayo.
<laughs> Lalo ko na, ano.
Ay, hindi.
Akin na yung star. Akin na yung star.
Di ba nasa iyo to? Oh, ayan, oh, partner.
Yung star, akin na lang. Yung star.
Yung may star daw sa kanya nga.
Star, oh. Oh, ito kasi pang babae to.
Lalaki kasi ito eh.
Maganda din sana yung boots, kaya lang eh, ano eh.
Yung mga nakuha namin sa mystery box, ayan na. Binalik na namin ulit.
Ah, sa'yo na to, oh.
Ayan.
For you.
Okay, ayan. Naman kay Ate Joy.
Ah, this is yours. Sa'yo na.
Sige, Tim, kahit ano.
Ganda yan, oh.
Huawei.
Charger, oh.
Ikaw, gusto mo neta?
Huawei.
Ha? Hindi na, mayroon ako.
Gusto mo?
Ay, lima sila.
Okay, meron tayo.
Sila, no?
Wait lang.
Bigyan mo na lang kay...
Karen, oh. Ikaw wala kang charger?
Bigyan mo na, meron ako. Meron ako.
Maayos? Ikaw. Ah.
Ayun pa, oh, may charger pa, oh.
Okay, meron po tayo nakuha.
Hindi, gamitin mo wire para
Dito ko ilalagay mapipili ko.
Huawei.
Eto na ba na?
<laughs> Huawei.
Wala pa ako napipili pa.
Ayan,
Sana na sir.
Oy, andito ang AirPods. O, sino magmamana sa AirPods? Kulang ng isa.
Ikaw na.
Hindi. May AirPods naman ako kung sino wala.
Meron ka. Oh, sige.
Si Roger.
ito, may charger din.
Hindi, meron ako.
Napakabait
Dalawa.
Ayun, sa isa.
talaga ni ate.
Okay?
Nagbigay sa amin.
Ha? Meron ba?
Ika, kukuha pa tayo ng isa.
Dalawa ba?
Hanapin natin.
Ito pang camera.
O, sa akin na to.
Ay, hindi niya pa nagamit.
Hindi, pero wala nang is...
Ito nga.
Hindi pa.
Hindi pa pala niya nagamit.
Wala.
Ano yan? Ano yan?
Yung pang, ganun, sa mukha. Pangkuha to ng ano, yung mga blackheads.
Uy, yung AirPods kulang. Ay, ito, tatlo. Ay, wala.
O, akin yung isa.
Hindi, wala. Wala.
Isa na lang. Isa, kompleto yung isa, di ba?
Ito, oh. Yan, oh. Hindi, ito. Wala na to.
Ayan natin sa plastic yung mga
Pagbabalewala na.
Ay, pwede yan.
natin.
Sandali lang. Ito na sa inyo, oh.
Sagana yan.
Ito kung ano to, pang plancha ba o ano.
O, tag-isa kayo. Ito, guys. Pamana namin, oh.
Yes!
Tag-isa sila.
Paman.
Ayan, oh. Merong AirPods.
Saan?
Ang ganda.
Ito kay Ninang.
Charger.
Ayan, tag-isa kayo.
Thank you po.
Takpan.
Teka.
Ayan, pantanggal ng mga blackheads.
Okay.
Ano yun, te?
Mabuti pa si...
Ano tablet to?
Sakto na sira yung ganito ko eh.
Ha?
Nalaglag kasi <laughs> nagtsatsagaan ko na lang.
Try natin, try.
Ito.
Tignan mo, may kapalit na siya. <laughs> Kasi nalaglag.
Wow. Ito. Lagay natin to sa CR.
Dito muna, oh.
Sabit lang natin doon. Dito, ito mo na ilagay ka malaki ang plastic.
Ayan, may wig pa tayo.
Oy, sakto.
Pating.
Oh.
Ano to? China yun to?
May wig pa po tayo nakuha.
Ah, sa'yo gold, akin tong white. O kaya ito, mamili ka.
Ayan, kahit alin, kahit alin. Ay, oh, gold na lang.
Pili ka na lang.
Kailangan ko pala gold, di ba? Yes.
Hairpin. O, dito na lang hairpin, pangkalahatan na tong hairpin.
Ay, iwan ko na to dito. Iwan mo dito na.
Sino magmamana ng pabango? Nag-iisa lang.
Yan yung pang babae.
May makuha rin ko.
Hindi, nabigyan din ako na to. Si ni Ate Will.
Uy, akin pala. Ay! Dusty, dalawa pala yung white. Tag-isa tayo.
Ah, sige.
Oh, Kuse, mamili ka na dito, oh.
Hindi na ako. Na, okay na ako.
Ayaw mo na niyan.
Gamitin niyo yan. Gamitin niyo yan. Pang
Tapos yung charger, ito.
accessory.
Android.
Yan yung Type-C.
Type C? Ito yung type A.
Type-C to. Para may Type-C ka na. Oh.
Type C ba ito?
Oo. Para meron ka na.
Okay. Ang dami po namin nakuha pamasko. Pati ipit, sakto sa ano ko.
Sa'yo na to.
Sakto sa mga ano, kailangan namin accessory.
Ay, hindi Type-C to.
Ano to? Micro?
Yay.
Hindi.
An iPhone yung binigay yan?
5 star.
Kaya nagtatanong.
Ang ganda to, oh, pang sabitan. Guys, kayong gumawa nito doon.
Ay, oo. Sakto yan.
Sabitan ng mga kasansi natin sa CI, sa ano.
Sama-sama na lang.
Ito, oh, dito, oh.
Ito, oh, mga lagayan. Pwede natin tong paglagayan.
Oh, tag-isa tayo. Di ko alam kung ano to, be. Tag-isa na lang tayo. Di ko alam kung ano yan. Nagamit sa bahay. Ano to? Tawas.
Tawas, di ba? Pero mabango.
Ito ba yung binigay mo sa akin?
Ah.
<laughs> Akala ko may kasama na tayong bulag eh. Ganda ng ano mo ah. Salamin mo ah.
Tawas. Tawas. Pangkalahatan na lang tong tawas.
Mamaya.
Lagay ko lang to sa...
Ano sa paa?
Pwede sa paa.
May tawas yan?
Oo. Ito. Pangkalahatan, nilagay ko dun sa may sapatusan.
Oh, sa...
Para sa mga paa natin. Lagayan ng Barbie. Ayan na.
Ikaw, gusto mo?
Sige, sa'yo na.
Kahapon lata pa yung sa lata rin. Ano?
Nakakapagod din pala no, kahit masaya.
Kaya kailangan nilapit
<laughs>
Eto,
sa salad lang yan.
Yay! Ang dami namin na-dekwat.
Oo, meron na.
Hindi pala na-dekwat to, binigay na. <laughs> Binigay pala to.
mystery box.
Binigay.
Isa-isahin ko muna.
Oh.